Kasi naging biktima lang talaga yung kapatid ko, talagang
Yung konting kasalanan, ano po yun? Pwedeng...
Na ginagalaw din siya.
Sino po?
Si father.
Si tatay?
Mm, 'pag nakakainom.
Nay, hindi ko alam yung ano ko. Kaya pala ganun na lang yung lungkot ng mata ni Ate Karen.
Mm.
Gustong makaalis dito.
Mm.
Anong araw po noon, nag-aaway po kami, bakit po ako binuhay niyo pa ako?
Hmm.
Dapat tama naman ako, di ba? Marami naman po diyang babae. Kaya hindi na po ako hindi naman po ako nabuntis. Ang inaano ko, nagalit ako talaga. Bakit ako binuhay niyo pa?
Ate, dito po. Medyo ano lang, nasasaktan po ako sa nangyari. At least galing na lang kay ano, kay Ate Karen at sa inyo na rin po pala.
Mm.
Gusto ko ano, yung damdamin po kasi nung pamangkin niyo. Iba po yung nararamdaman niya ngayon. Yung parang naisigaw niya, parang naginawa no siya.
Oo, kasi oo. Mm.
Ipaliwanag niyo sa kanya bakit nangyaring ganon. Eto po.
Hmm.
Totoo po ba, nanggaling naman din po kay Ate Karen, kay nanay, na yung anak po pala nung kapatid niyo ay anak po nung asawa niyo?
Mm. Mm. Hmm.
Ibig sabihin, na naipaampon niyo dahil anak po pala nung kapatid niyo. Yun po pala yung totoong dahilan.
Mm.
Alam niyo po ba yung nararamdaman po ng anak ngayon?
Mm.
At saka po yung mga naranasan po ni nanay na dumaan sa ganun, sobrang sakit po nun.
Alam ko naman na, eh, alam ko naman yung siyempre bilang ina din na gano'n, masakit talaga hanggang ngayon dahil hindi nila nakakapiling pa yung kapatid niya at anak.
Kaya pala, nasabi po ni Ate Karen kanina, kung siya lang ang masusunod, pinagsisikapan niya na malayo po dito dahil po sa nangyari.
Mm. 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 Oo, kasi nakikita niya, 'di siyempre nakikita niya yung ama, eh, oo.
Ano po yung gusto niyong sabihin? Malay niyo, bukas makalawa, wala na pala sila dyan.
Eh, hangga't naman mapagtitiisan mo o talagang alang-alang naman sa bilang ano namin ni tatay, ano, magtiis-tiis ka muna dahil 'ala pa naman tayo kung talagang gusto niyong ano at Na gusto niyong lumayo sa amin dito. Pero talagang humihingi ako ng tawad sa inyong mag-ina. Sa nagawa ko na yun, talagang pinagsisisihan ko na kaya yun pala si Tito Jun mo, inaano pala niya yung nakikibalita siya kasi gusto din niya makita. Kaya ibig sabihin minsan gusto niya i-ano din sa mag-ina.
Hmm. Hmm.
Nakakausap niya yung mga kaibigan kahit walang ganyang na ano, makikilala niya yung bata. Gusto din niya makita yung bata.
Hmm.
Kahit daw siya mamatay, gusto niya makita yun. Kahit ba sabihin, bunga na ng ano, oo.
Kasalanan.
Gusto niyang makita bago daw siyang mawala. At tapos, kahit hindi kayo dumating sa buhay namin na ano, gusto niyang ipakilala at ipakita yung bata ko ano itsura, gano'n.
Hmm. Ibig sabihin, yung asawa po niyo, si kuya, inaalam na po talaga din kung nasaan siya.
Nakikibalita siya pala siya. Oo. Mm. Oo, inaalam niya kung ano itsura, ano kalagayan.
Hmm.
Na ano na niya na may ayun yung taga roon sa kagawi diyan. Doon lang pwedeng-pwede daw niyang maano yung makausap.
Hmm.
Maano, kaya sabi ko, hindi naman kailangan daanin sa pera para lang makausap.
Hmm.
Mm. Mapapakiusapan naman siguro. Siguro pag siya ang nakipag-usap doon sa ano, yung nakakakilala.
Hmm.
Mm. Nakikibalita pala siya kung ano itsura nung naging ano niya sa ginagawa niya.
Lapitan niyo po yung pamangkin niyo. Kasi iba po yung dinulot ng nangyari.
Mm. Alam ko naman kaya mula nung ano eh, medyo
Doon po kayo. Doon, kausapin niyo po doon. Oh. Dito po kayo.
talaga ibang umano ang loob niya sa akin, hindi lang niya pinapakita.
Hmm. Siya po yung kausapin niyo.
Yung, oo. Alam ko naman mula nung nagkagalit tayo noon tungkol doon sa tito mo noon, noon mo lang nalaman.
Hmm.
Pero mula nga noon, parang umano na nga ang loob mo sa akin.
Kahit.
Hindi ko naman maialis na sumama o magdibdib ka na sama na loob hanggang ngayon. Pero sa una sa lahat, humingi na ako ng tawad sa Panginoon at sa inyong mag-ina. Kaya hinihiling ko, kung ako may kunin, gusto ko magkita-kita kayong magkapatid at mag-ina.
Hmm.
Kaya sana naman mapatawad mo ko. Alam ko naman eh, hanggang ngayon, talagang masamang-sama ang loob sa ginawa ko sa nanay mo. Siguro talaga magulong-magulo ang isip ko talaga nun. Kaya hindi naman ako nakakatulog minsan eh. Pero dinadalangin ko maging okay yung bata.
Hmm.
Pasalamat naman at okay naman siya.
Alam naman ng Panginoon kung ano-ano, eh, talagang mahina ang loob ko, sinabi ko sa iyo mahina. Kasi alam mo naman 'pag dito sa atin hindi ko kayang magalit, hindi ko kayang ano, 'pag minsan magulo dito.
Yung anak niya magulo pagka nalalasing.
Oo.
Yung may anak na
Hmm.
Nahihirapan talaga dibdib ko kasi
maliit. Eh.
Wait lang.
ayokong magalit, baka kasi ito atakihin, eh.
Hmm.
Iniisip ko lang kasi yung mga anak kong maliit. Minsan yung galit ko, hindi ko mailabas talaga. Galit ako no'n na hindi ko mawari. Mahinang-mahina talaga ang loob ko, mahina talaga ang loob ko.
Hmm.
Hindi ko kayang paglaban ng pamilya ko, hindi ko kayang ano, nadadaig ako ng takot o hiya o ano. Kaya ipinagpapa-Diyos ko na lang. Kaya dininig naman ako ng Diyos na okey naman yung bata at yung ano, ang inaano ko lang magkita silang mag-ina't magkapatid. At sa tulong naman ninyo kahit papaano, siguro mabibigyan ng ano. Pero ngayon, gumagawa naman pala ng paraan yung asawa ko. At kaya sabihin bunga siya ng kasalanan o ano, may ano naman pala siya sa ano niya para ipakita sa kanyang hipag sa kapatid.
Hmm. Yung pong asawa niyo, sa tingin niyo napagsisihan po niya yung nangyari?
Napagsisihan naman nakikita ko naman sa ano niya, eh, kaya lang talaga yung bunganga lang talaga niya, yung mabunganga lang talaga siya, pero sa loob niya nakikita ko naman pagka napag-aanuhan ko siya.
Hmm. Yeah. Hmm.
Siguro kaya siguro medyo nagtatagal pa ang buhay niya, eh, meron sigurong kailangan pa niyang ayusin kaya gano'n.
So ayusin. Tsaka may plano pa.
May plano pa sa kanya ang Panginoon.
Oo. Nay, gusto kong linawin niyo, ba't napunta sa kasi nabitawan na rin naman ni Ate Karen yung ba't napunta dun sa ipakulong niyo si papa niyo? Pwedeng paliwanag?
Ganito po 'yun, yung may nakabalita na diyan, nakarating po sa mga lola namin.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ngayon, pumunta po ngayon dito yung lola namin.
Hmm.
'Di hinila-hila kami na gano'n daw. Eh, si tatay daw ang umanok sa nanay ko, sa kapatid ko.
Hmm.
Eh, ngayon, ito naman nagsabi, nung akto na dumarating na yung mga pulis, hinahabol na si tatay, saka lang namin nalaman nung siguro nakaraan na ano, yun nga daw pinsan nga namin ng
Hmm.
Ang pinatuturo ng pinsan namin, si tatay ang gumawa sa kanya.
Oo.
Dito nga na naging bunga ng ano.
Hmm.
Nung inurong na namin yung demanda, saka lang nalaman namin na pinsan pala namin ang gumawa. Kasi tinakot daw siya na
Hmm.
papatayin siya. Yun daw ito.
Hmm.
Kasi dito nakatira yung pinsan namin eh.
Ah.
Kaya nangyari yun.
Ibig sabihin hindi lang pala yung asawa niyo, meron pang isa.
Yun ang nauna.
Ah.
Yun ang nauna. Kasi ito panganay, ito nauna.
Oo.
Kaya noon ko lang ho nalaman na gano'n ang pangyayari. Sabi ko, ba't ako? Kaya lang siya nakatakbo si tatay, pinatakbo nung anak ng matanda din sa taas, doon sa sapa.
Hmm.
Eh, sabi ko nung medyo ano na, sino ba talaga ang ano mo, ano sa'yo? Kasi nung maano niyang mahuhuli na, nagtago na nga, si Indo pinsan namin. Eh, paano ka kung nahuli si tatay?
Hmm.
Ba't hindi yun ang talagang sinabi mo? Eh, yun nga daw, tinatakot siya.
Hmm.
Ayun.
Okey.
Kaya magulo. Hindi ko ano.
Ah, si ate daw po nag-ayos nung pagpapalabas nung
Oo. Siya, may mga tumulong din.
Hmm.
Kasi po matanda na po si tatay.
Talagang ginawa niya ng paraan.
Hmm.
Maano siya, yung malakas ang loob niya.
Oo.
Talagang naglakad siya nang naglakad. Ako nga, may kakilalang pulis. Medyo nakatulong ng konti naman yung amo kong pulis.
Oo.
Na pumunta gano'n. Yun namang kamag-anak namin, hindi naman laging busy, nanghingi kami ng tulong doon. Hindi rin kami natulungan. Siya lang din ang naka-resolve.
Hmm. Sabi ko nga po kung mabibigyan silang pagkakataon na mailayo dito, ayaw naman ni nanay na iwan yung tatay.
Mm. Mm.
Kasi naman po, ayun alam po.
Matanda na kasi. Ilang buhay na nga naman.
Hmm.
Ay, parang naman akong masamang anak, 'di ba?
Ah.
Oo.
May tatay po ba kayo? Puwede po maitanong?
Opo.
Kasi
Hmm.
Eh, parehas pala tayo, may
Hmm.
kahit ang
edad na po? Sino po oh,
May edad na rin po.
kuya,
kaya
Wait lang.
kahit naman ang tao ang magulang mo kasama-sama, tatanggapin mo pa rin.
Hmm.
Kasi matanda na siya. Kung sakali man siya bata pa kasi edad mo, pwede pa natin ano yun eh, matanda na.
Hmm.
Ilang ano na lang siya eh.
Ah.
Kaya pinatawad na din namin kung siya may kasalanan din,
Oo.
Hmm.
pero talagang may konting kasalanan din siya.
Hmm.
Oo, masasabi natin gano'n. Pinatatawad naman namin yan kasi sino ba tayo para hindi magpatawad?
Yeah.
Kasi naging biktima lang talaga yung kapatid ko. Talagang mga talagang biktima.
Ah, yung konting kasalanan, ano po yun?
Me
Pwedeng
Na ginagalaw din siya.
Sino po?
Si father.
Si tatay?
Pag nakakainom. Nung araw daw. Hindi, siya din po din ang tanongin mo at ako hindi, siya lang din po nagsasabi.
Nay,
Kaya magulo, magulo po. Kaya siguro ano.
Kaya, Nay, hindi ko alam yung ano ko. Kaya pala ganun na lang yung lungkot ng mata ni Ate Karen.
Mm.
Gustong makaalis dito.
Mm.
Nung araw po no'n, nag-aaway po kami, bakit po ako binuhay niyo pa ako, dapat tama naman ako, 'di ba?
Mm. Mm.
Marami naman po diyang babae.
Mm.
Kaya hindi na po ako hindi naman po ako nabuntis. Ang inaano ko, nagalit ako talaga, bakit ako binuhay niyo pa?
Mm.
Kaya pala kako namatay ang nanay ko,
Mm. Yeah.
Ibig ko sabihin, ba't nga naman di siya nag-asawa at
ginagawa.
Oo.
Mm.
yung kapatid ko, yung ibig sabihin niya. Hindi mula nung mamatay si nanay, hindi na siya nag-asawa.
Kaya pala nung kwentuhan ko. Sige Nay, tuloy niyo lang.
Opo. Sabi ko, "Tatay, bakit naman ako anak niyo pa?"
Mm.
Sabi ko, eh, hindi kayo marami naman kako diyang babae, puwede ko naman kayo hindi naman kayo pipigilan ko, nasa sa inyo 'yan, may edad naman kayo.
Mm.
Eh, bakit ako pang ano po niyo kung ano, hindi naman po ako nabuntis ng tatay ko.
Mm.
Kasi, ako lumaban.
Oo.
Alam ko naman po mali yun, eh.
Oo.
Tsaka alam ng tatay ko, "Tatay, kahit sinusuntok ko na nga po, lumalaban na ako talaga. Eh, dun lang po sa bayaw ko, hindi ako lalaban, ginanon ako."
Oo. Oo.
Eh, kaya po nabunga yun. Eh, kayo man nga ang gano'n, eh, malalaman ko ba?
Hmm. Oo.
Ako nga lang diyan, eh, mahirap akong tumakbo, eh, kaya ko ba? Eh, yung kapatid ko wala rin.
Hmm.
Hindi naman po ako kaya sinasabi ko diyan sa tao, hindi naman po si tatay ang may gawa.
Hmm.
Eh, nag-aaway po kami, ba't kako pa akong bubuhayin niyo kung ako gagawin niyong masama?
Hmm.
Ang naging pangyayari kuya, nang mabalitaan na ng si tatay ay gano'n, kaya siguro gumanon yung pinsan ko.
Oo.
Magka ano-ano silang tatlo.
Siya na rin, yung pinsan na rin gumagalaw na din.
Oo, kaya siguro gano'n.
Eh, yun po talaga po, eh.
Eh, rin namang isa, wala ring isip o mga ewan ko, mga nagpagsumanib ang kademonyo sa mga utak nila.
Eh,
Ano?
Lalo naman yung mas maano, mas masakit po, pinsan din namin.
yung pinsan na
Oo.
Dugong-dugo talaga yun, kuya.
po ng tatay ko po magkapatid.
Oo, dugong-dugo namin yung pinsan ko na yun.
Eh, yun po, ay magdadayo po silang naghahanap buhay.
Yung nanay noon tsaka si tatay magkapatid. Yun talagang dugong-dugo.
Diyos ko po.
Oo.
Unang nangyari po yun, ano po yung ano niyo kay tatay? Sabi niyo nga sobrang, sabi niyo, ba't niyo pa ako binuhay?
Ah.
Eh, sabi ko, ay nagsisisi na siya.
Ah.
Tatay, bakit kayo, ay ano, tama naman po ako. Bakit kayo bakit magtatago kayo? Eh, ako ang andiyan pa nga yung pinsan ko, ba't kayo? Oo, ngayon, oh, may nakita mo, nabuking ka na kako. Yung pinsan ko din yan, nasa San Miguel.
Mm.
Sabi ko, nakita mo, buntis na ako. Ayan, nalaman na kako ng diyan sa, pinasundo ako ng mga lola ko diyan sa dulo.
Oo, yun ang
Oo,
Mm.
nagdemanda.
kaya na, oo, sila nagmamanda. Ayun, kaya po, alam mo nang pala ako dito, hindi, ikaw na nga nagtatago, agad eh nakareport.
Ah.
Ay,
Ba't nagawa po nung tatay niyo yun sa inyo? Nung nalaman niyo yun, unang nalaman niyo yun, anong ginawa niyo? Tay, Nay?
Yun, isa pa rin ho, hindi ko siya inano. Yung bang kinumpronta. Ako.
Hindi niyo kinumpronta?
Ang inaano ko nun, hindi na ulitin.
Ay.
Ang inaano ko yung edad niya.
Kaya pala gano'n na lang yung gusto mong makawala dito, Ate Karen.
Mm.
Ate, kaya pala gustong, yun na lang pala yung gusto mong, kaya mo pala ginagawa lahat din ng makakaya mo para makaalis dito.
Mm.
Kaya pala gano'n na lang siya lumaban, no?
Mm. Masakit talaga sa kanya.
Kahit di siya kumain pagpasok.
Mm. Nakikita ko yun. Naglalakad siya. Kahit may pera yan, hindi siya magta-tricycle.
Para maipon po niya.
Mm. Talagang malaing hangang-hanga sa kanya 'to.
Pero siguro ito yung way para mabuksan natin yung isip ni tatay na mali po yung kinagagalawan po niya.
Mm.
O, I mean, yung ginagawa po niya.
Mm.
Dugo po niya to eh. Dugo't laman po niya to.
Siguro nung nakulong na siya, baka naisip-isip na rin siya niya, nagsisisi na yun. Mm.
Ngayon, tatanungin kita ulit ate doon sa gusto mo.
Nahalungkat lang kasi yung ano na yun, hindi naman dapat mahalungkat.
Mm.
Kaya siya nakulong. Yung dating ano, yung ano sa munisipyo, yung mga dating kaso noon, nahalungkat ng hepe.
Sino pong nakahalungkat? Ah. Ibig sabihin pala maraming kaso din si tatay.
Hindi, yun lang. Hindi yung mga dangan na tambak na kaso ng mga taong, ibang tao.
Ah.
Eh, isa na rin nung nahalungkat yung kay tatay. Tapos tinanong ko, Kaya nung nagpunta dito, nanga nakasibilyan.
Kaya na ano po dito. Mm.
Hindi namin ala-aral.
Hindi, at saka hindi ho tama. Maling, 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 mali.
Mm. Mm.
Karumal-dumal. Yung, kung meron pa nga pong salitang mas ano pa sa karumal-dumal yung ginawa niya sa anak niya.
Mm.
Dugo't laman mo, anak mo. Oh.
Kaya
Paano yan, Nay?
Mhm.
Desisyon ng anak niyo malayo dito. Pero kay nanay parang, ay, parang gusto ko kasing malayo din kayo dito.
mm. Kaya ang gusto naman niya, hangga't siguro ano, ayaw nilang iwanan muna yung si tatay na naka mm.
Kasi kaya pala sabi ni Ate Karen, nakapaligid sa akin.
Mm.
Ibig sabihin, unang-una, yung papa na lang na nakasama sa bahay at yung asawa po niyo.
Asawa ko, tatay. Hmm, mm. Mm.
Na araw-araw niyang nakikita, na araw-araw po siyang nasasaktan, nadudurog, na hindi niya alam pag wala siya, nasa sa school siya o anuman, anong nangyayari kay nanay.
Hmm. Mm. Mm.
Tama ba, Ate Karen?
Hmm.
Oh. Grabe. Bakit nangyari yung ganyan? Tutuusin gusto kong i-cancel to. Gusto ko silang ilipat. Malayo na lang sila dito. Doon sa gusto po nung ano. Kasi kung araw-araw po niyang kasama yung lolo niya
Mm.
at saka po yung asawa niyo,
Eh pursigido naman po silang iwanan.
si nanay po parang ayaw pong iwan yung tatay.
Hmm. Kasi matanda na, hinihingal na, eh.
Pero gusto niyang, oh yun nga. Kung kayo pong mag-aalaga kay papa niyo,
Baka po hindi sila medyo close ng asawa ko.
Oo.
ng asawa niyo,
Hmm.
Hmm.
doon tayo magkakaroon ng problema.
Oo, kasi minsan
Oo.
Si nanay naman, kahit gaano kasama naman ang ginawa ng tatay, mahal pa rin niya.
oo. Mahal pa rin niya. Kasi ang inaano niya, ilang taon na lang alaga niya.
Pero paano natin maano kay tatay na mali ang ginagawa niya?
Eh, ngayon, hindi na, oh, kasi wala naman, alam na ni tatay na alam na ng apo niya, hindi na niya inaano yun.